Dadalhin ko yan doon sa setting. Yan. Hanapin natin yung ano yun. Ayun. Mga kaurag, yan. Nasa trip A tayo. Halos ang tinakbo ko, mga kaurag, ay nasa 700, 7,000 kilometer na. Dapat matagal na ako nag-change oil. Eh, sabi nung ating mga kaibigan naman, eh pwede pa raw. Kaya ayan, talagang ibablanko ulit natin yan, mga kaurag. Para yan ay mawala. At dyan ulit tayo magbabase na pwede natin i-change oil. After 5 kilometers talaga dapat, mga kaurag. Okay to hold, okay. Yan, i-set natin yan. Yan, 0-0 na siya ngayon, mga kaurag. Tapos, dyan tayo magbabase sa trip A natin kung pag nag 5,000 kilometers na ulit ang takbo natin, saka tayo mag-change oil. Yan, yung nagturo sa akin yung mga kaurag. Isa rin natin mekaniko na kaibigan din natin na kasama natin sa trabaho. Tinuruan tayo ng ganyan para alam daw natin kung paano yung ano yan, i-set up ulit. At para kung kailan alam natin kung kailan tayo ulit mag-change oil.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma. Sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana sa indo makipagkupit.
Ayan, mga kaurag, <laughs> magandang magandang hapon. Ayun, tayo nag-change oil dito sa, yan oh, change oil tayo ng ating Jeep Compass natin sasakyan. Wala tayong magawa. Tapos napakaganda ng panahon, mga kaurag. Napakaganda ng panahon na mainit, hindi gaanong kalamigan. Kaya isipan natin na i-change oil na itong sasakyan natin. Totally, ano naman, marunong naman tayo mag-change oil. Kakapanood-panood natin sa YouTube, tapos sa mga magagaling natin na mekaniko, eh, tuturuan naman tayo. Kaya, eh, tayo na nag-change oil niyan. Simula nung nakita natin kung paano i-change oil yung sasakyan, kung paano tayo makakatipid, di ba? Kasi pag tayo na gumawa niyan eh, tipid tayo, bibili lang tayo ng langis, bibili lang tayo ng filter, di ba? Basta tayo yung tamang filter lang at tamang langis ng ating gagamitin. Ayos yan, di ba? Tapos eh, mga kaurag, Pag marunong ka nang maggawa niyan, marunong ka nang magkalikot ng sasakyan mo, makakatipid ka na, di ba? Di ba? Kasi nga, kaya nga ng mga magagaling na mekaniko dyan. Kagaya ng kaibigan natin si Boss Ryan. Boss Brian, yan. <laughs> Yun, ako na nag-change oil idol ng aking sasakyan. Hindi ko na dinadala dyan sa inyo kasi kaya ko naman gawin. Pag mga minor-minor, ginagawa na rin natin. Pero pag about makina na, tapos yung mga electrical nito, eh, sa inyo ko dadalhin to eh. Kasi di na natin kayang kalikutin yan. Eh, itong pa-change oil, change oil lang, eh, kaya pa natin gawin yan, mga kaurag. Gaya niya, no? Napatulo na natin yung langis niyan. Na drain na natin. Tapos yun na lang, binuksan natin, tinanggal natin yung filter. Dinidrain na rin natin yung filter. Para, ano, para, ay, dinidrain na natin yung langis dun sa pinagtanggalan ng filter. Di ba? Para maubos lahat yung langis. Tapos, hindi ko na kailangan ng ilaw dun sa ilalim, mga kaurag. Ulo ko pa lang ang liwanag na. <laughs> Ulo ko pa lang ang liwanag na. May ilaw na akong gamit. <laughs> Kaya hindi ko na ginamitan ng ano, na <laughs> headlight o flashlight, di ba? Hindi, joke lang. Eh, konting ano lang, konting pa-comedy. <laughs> Yan. Yan, gawa lang natin itong maghapon. Naghatid tayo kay Commander. Tapos eh, pagbalik na natin, pinalamig natin ng konti. Pinahinga muna natin sa sasakyan. Tapos eh, yun, chininge oil natin. Ngayon, ikakabit na natin yung filter, mga kaurag. Tapos eh, talagyan natin ng langis para matapos na tayo dito sa kalokohan natin ito. <laughs> Diba? <laughs> Maayos na ito. Okay, mga kaurag, samahan nyo lang ako. Kaya panoorin nyo kung paano yumuko si kaurag at paano umano. <laughs> Ang hirap na hirap na yumuko, mga kaurag, kasi naglaro kahapon. 6 minute every quarter, nakakalaro tayo ng 6 minute. Talagang mahirap na yung 6 minute, hindi na natin kaya <laughs> siguro. Kasi sumasakit na ating paa pagkatapos ng laro. Eh, yung naglalaro tayo, okay pa. Pero nung katapos ng laro eh, <laughs> sakit na ang paa. Wala na talaga, lolo na. Kaya, ano natin yan. Tapos tayo eh, gapang doon sa ilalim. Kabit natin yung ano, kabit natin yung filter. Okay. Tapos na to.
Ano, wala na. Ang tulo. Nakakabit na natin itong filter. Ayan. Meron na siyang ano yan mga kaurag. Nilagyan ko na yan ng langis. Para ano, mayroon langis yung, ay, ewan ko kung naririnig niyo ko, hindi ko gamit yung mic. Yan. Kinakamay lang daw ito mga kaurag pag iniikutan. Ayan. Okay na. Ayan mga kaurag, kailangan sigurado tayo sa ating kinabit kung nandun ba yung ano, kasi minsan nawawala yung ano, yung pagligpit na agad, oh. Ayun. Okay. Kabit na natin yung filter. Tapos mamaya, lalagyan natin ng langis. Siguraduhin muna natin. Ayun. Ayun. Sabi ko mga kaurag, pag ang filter nawala ng ano, ng goma, mahirap. Ayan, parang may goma ako nakita rito. At mukhang bago. Ating checkin ng maigi para tayo sure. Ay. Ano galing yung goma na yun? Nagkaroon ng goma doon.
Okay naman mga kaurag. Meron siyang goma. Kailangan yung single ko lang talaga. Hirap na. Diba? Ayun.
Why don't you guys do the towel thing in places? I was too old for that.
Ayun. Ayun mga kaurag. Nakadalawang ilalim ako. Kasi sinigurado ko kung ano, kung saan galing itong goma na ito. Yeah. So oil filter to eh. Kasi meron dito sang isa. Eh, yung tinanggal ko, eh meron din. Tapos meron ako nakitang spare. Ayun. Kaya ginawa ko, umilalim ulit ako. Chinek ko kung mamaya eh. <laughs> Mamaya sa akin yung filter ko yung natanggalan ng goma. O, ng seal niya, ng selyado niya. Kaya chinek ko ulit. Pero okay na mga kaurag. Meron pala, meron talagang sobra dito. Kaya ang gagawin ko na sa sobra na yan dyan, nakalagay na yan mga kaurag. Tapon na natin yan. Kasi ano yan eh. Parang ano pa tayo yan. Kumbaga, masisira ang diskarte. Diba? Tapos itong mga pinatanggalan natin. Papasok ulit natin to sa isang karton. Tapos pag nagtapon tayo ng langis, dito sa Airdrie, may tapunan dito mga kaurag ng langis na libre na wala ka nang babayaran pa. Hindi kagaya sa Sa ibang ano, ibang shop, yung sa ibang, kaya tulad ng Calgary, pag nagtapon ka ng langis, may bayad pa mga kaurag, pasok mo sa disposal area. Dito sa Airdrie, wala kang babayaran. Basta ikaw na yung magsasalin ng langis mo doon sa tangke na iniimbak ng langis nila. Wala ka na babayaran, pati yung filter, pagtatapon mo na doon. Kaya, hindi ko pala agad na video kung paano tayo nag-change oil. Diba? Gusto pa ipabida eh, no? Ay, nako. Minsan mahirap mga kaurag, pero kailangan natin siyang, kumbaga, kailangan natin matuto sa mga ganyang gawain. Sa mahirap. Pero pag hindi mo pinag-aralan, hindi mo inano, eh, wala, magagastusan ka na magagastusan, aasa ka ng aasa sa mga, ano, sa mga mekaniko o sa dealer, aasa ka ng aasa, di ba? Kunting diferensya lang, aasa ka na ganyan, pag change oil, change oil lang. Hindi, aasa mo pa, eh, magagastusan ka lang, mga kaurag. Kaya, yun. Ano na to? Tatanggalin na natin yung jack. At lalagyan na natin ng langis, di ba? Para sigurado. Yung support niya, mga kaurag. <laughs> Para sigurado lang. Di ba? Oh yeah! Ayan, oh. Ayan, eh. <laughs> Mamaya, patakbo natin ng ano, ng <laughs> walang langis. <laughs> Dami natin basura.
Ang kagandahan dito mga kaurag, meron kang sariling garahe. Yan. Nakaka-change oil ka ng maganda-ganda. Hindi ka lalamig. Yan. Pati yung sa motor natin mga kaurag, tayo na rin ang nag-change oil, no? Hindi tayo shooter. Kaya gumagamit pa tayo ng imbudo. <laughs> Parehas lang yan mga kaurag itong gamit natin langis. Yung kulay itim lang yung isang lalagyan. Yung isang klase yan. Para hindi magtaka. <laughs> Kailangan natin sukatin. Makita natin na okay siya. Kung saan yung banda. Ayun. Kaya maya, mahirap na mag-urag. Baka kulang. Okay lang sumobra ng konti. Huwag lang kumulang. Ayun, okay naman siya. Medyo sobra, pero okay na yan. Huwag lang yung kulangin.
Tapos paandarin natin siya, mga kaurag. Para chichikan ulit natin ang langis. Kung may tumatapon o wala. <coughs> Hey. Yes. Ayun, okay na, mga kaurag. Tapos ang ginagawa ko yan, mga kaurag, pagka alam ko na na, para malalaman ko yung kung malapit na ulit ako mag-change oil. Eh, sinisit ko to, mga kaurag. Eh, sinisit ko yung ito. Dadalhin ko yan doon sa setting. Yan. Hanapin natin yung ano yun. Ayun. Mga kaurag, yan. Nasa trip A tayo. Halos ang tinakbo ko, mga kaurag, ay nasa 700, 7,000 kilometer na. Dapat matagal na ako nag-change oil. Eh, Sabi nung ating mga kaibigan naman ay pwede pa raw. Kaya ayan, talagang ibablanko ulit natin yan mga kaurag, para yan ay mawala at dyan ulit tayo magbabase na pwede natin i-change oil. After 5 kilometers talaga dapat mga kaurag. Okay to hold, okay. Yan, i-set natin yan. Yan, 0-0 na siya ngayon mga kaurag. Tapos dyan tayo magbabase sa trip A natin kung pag nag 5,000 kilometers na ulit ang takbo natin, saka tayo mag-change oil. Yan, may nagturo sa akin yung mga kaurag. Isa rin nating mekaniko na kaibigan din natin na kasama natin sa trabaho. Tinuruan tayo ng ganyan para alam daw natin kung paano i-set up ulit. At para kung kailan alam natin kung kailan tayo ulit mag-change oil. Ayun, natapos na yung ating pag-change oil. <laughs> Tapos nakapag ano pa tayo, nakapag-vlog pa tayo. Naisipan natin huli na. <laughs> Na-set na natin yung ating, nilagay na natin yung langis. Di ba? Masyadong maliwanag yung araw. Tapos tumatama pa sa ulo ko, nagre-reflect. Chung! <laughs> Nagre-reflect. Ayan mga kaurag, nakapag-change oil na tayo ng ating Jeep Compass. Itong motor, ano pa yan, pagka, yan, yung motor natin. Pagka malapit na natin gamitin yan, saka natin i-change oil yan para pag tinakbo natin ngayon summer, eh maganda yung ating takbo. Naka-change oil siya, saka ipapa-tune up na rin natin ang ating kaibigan na ano rin dito ng motor. Pa-tune up na natin siya para pag nag-ride tayo, malayo-layo, eh maganda. Diba? Ayan. Boss Brian ng ERS. Ayan. ENRS Auto Service. Pasensya na at ako'y nag-change oil eh. <laughs> Ako na nagsasariling change oil, di ko na dala sa'yo. Eh, basta mayroon tayong appointment kay Boss Brian dyan sa sasakyan natin. Nakaset na yan. Pagka nakuha niya na yung papalitan na papalitan dyan. Kasi may sira yung mga kaurag, yung LCD niya, LCD monitor niya dun sa harapan ay hindi gumagana. Kaya papalitan natin yun. Eh, naghahanap pa si Boss Brian ng mabibilhan kung saan. Kaya hindi naman tayo marunong magpalit, no? Kaya inano natin sa kanya. Pero itong pag-change oil, tayo na rin ang gumagawa niyan. Eh yun. Yun nga pala, kakatapos lang natin ng basketball. Natapos lang kahapon. Tapos eh, meron na naman ulit. At tayo nagiging 4-0 na mga kaurag. Galing ano, 4-0 na. At hindi masama mga kaurag. At every game, eh, nakakapuntos tayo. Kung di man tayo makapuntos, nakakatulong tayo sa depensa. Pero talagang Mahirap na talaga ibalik yung dati na kalakasan natin nung araw. Pero ngayon, eh, wala na talaga. Ano na lang, parang isip na lang. Sabi nga ni Kuya Jobert, isip na lang. Ngayon, dadamputin mo na yung bola pero <laughs> hindi mo madampot. <laughs> Iisip mo, dinadampot na pero ikaw hindi mo madampot. Dahil yung katawan mo ay ano, sumunod sa utak mo. Yun, di ba? Tama nga naman si Kuya Jobert, di ba? Yun, shout out pala Kuya Jobert. Yun. Ito natin matanas mas masugid na suki sa ating tinapay. Yan. Okay, mga kaurag. Hanggang dito na lang ang aking munting vlog. Nag-change oil tayo. Tapos eh, binlog na rin natin, mga kaurag. Okay, salamat. Diyos mabalos at good luck at sa mga bagong dating sa Canada. Laban-laban lang tayo, mga kaurag. Ganyan lang ang buhay dito sa Canada. Mahirap, pero may sayap, may sarap, may sayap eh, sayap, <laughs> may sarap, mga kaurag. Basta laban lang. Tuloy lang ang buhay dito sa Canada. Diyos mabalos, ito ang lingkod, Kaurag. Don't forget po to subscribe and like and share my YouTube channel para naman lumawak naman po ang ating YouTube channel, ang ating YouTube channel ay lumago at di ba? Pa-follow na rin po ang aking FB page sa Angel Bornilla. Yeah. Yung mga content din tayo doon, no? At about basketball at mga kalokalokohan ni Kaurag. Okay, Diyos mabalos, salamat!